Hello guys, naa ko'y technique nga nakita sa YouTube guys nga kung unsaon daw pagpadaghan sa unod sa mani nga mudaghan ang imo ani. Ingani, ingani oh na siya guys oh. Kita mo ani siya nga mani. Kini siya kay nagtindog man ano. Dapat daw anak niya is tumbahon nimo na siya kay para atong iyang kini sama ani. Kini siya dapat tumbahon nimo siya nga punuan dapat kay para kini siya nga iyang gamot mao man nimo unod o dapat dito sa yuta. Anaon na na siya. So kana mm, tumbahon nimo na siya. Dapat magtumba ni kanang mao pay pagsugod og pamulak. Kani ako ah, late na ni siya kay naka bulak na siya daghan, pero okay ra na, experience lang ni siya kung unsay resulta. So ana siya kay kana siya mo dapat man siya sa yuta. Kini mao na ni mao na ni iyang unod. So ingana na siya. Na. So ingani oh, okay pagsugod og pamulak ana to, late na ni siya gihapon. Oh, nanay na siya, padung na siya unod ani oh. Tumbahon nimo na siya. Di na ka mahadlok mo tumba na kay bangon naman na siya. Mm. Kana tumbahon nimo kini siya. Mm. Mo na ko nakita sa YouTube. Daghan nilang ani. Daghan nilang harvest. So kadto lang guys. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ug happy farming.